Magandang buhay, mga ka-travel! Thank you so much for tuning in, and this is our Batanes episode 10. Since this is our free time, nagawa nating balikan yung mga gusto nating puntahan. Early in the morning, we visited the Sabtang Island, and later in the afternoon, we got rented a motorcycle. Yes, and bumalik po kami dito sa Vayang Rolling Hills. Since this is our free time, ay tumambay po muna tayo dito and nagpicture-picture, of course. To continue our tour, ay bumiyahe na tayo ulit and pupunta tayo doon sa tinatawag nilang Toblerone Hills. Habang nasa biyahe kami, ay na-realize ko talaga na mas okay talaga na nakamotor or naka-tricycle kasi mas kitang-kita nyo po yung ganda ng view dito sa Batanes. Tara at samahan nyo kaming sulitin, tingnan at titigan ang napakagandang mga view dito sa Batanes.
Nagmomotor sa Batanes. Akalain mo yun. Mo dito? Wag na. Umakyat.
Dalawa lang sila nagtatrabaho. Mabait. Kahit safe yun. Mabait. Kahit safe yung pinano niya. Mabait ng tao dito.
Alam nilang turista kasi.
Ito rin doon. Sa ano? Sa mainland. Wala, iunahan ka pa eh.
Alam niyo ba guys na itong Toblerone Hills ay hindi kasali sa mga tourist spot na pinupuntahan kasama ang mga tourist guide? Ang nagpangalan na lang daw po nito ay yung mga guests na pumupunta dito.
Located pala tong Toblerone Hills dito papuntang South Batan. Paglagpas lang po ng konti na Maydangib White Beach. Sa hugis pa lang niya, sigurado naman na masasabi natin kung bakit siya tinawag na Toblerone. At ngayon naman ay susubukan natin maligo dito sa Maydangib White Beach. Grabe yung alon dito guys at ang lakas ng hangin. At hindi lang malakas, malamig pa. Since mahilig po kami magdagat, hindi na po namin pinalampas yung pagkakataon na to dito sa huling tour natin na makaligo dito sa dagat ng Batanes.
May CR din po pala dito sa area, pero hindi siya masyadong na-maintain. Pero pwede na po kung magpapalit lang naman kayo ng damit. Itong dagat na to guys is medyo mabato siya. Kaya kung gusto nyo maligo dito, eh dapat naka beach shoes po kayo. Siguro po nagtagal kami dito mga 30 minutes lang kasi talagang hindi mo matatagalan yung lamig ng tubig. And since magagabi na din, so nag-decide na kaming umalis and pumunta dun sa last spot na gusto naming tambayan. Since sinulit na talaga natin yung last day natin ng tour, nag-decide po kami na mag-sunset viewing dito sa Mahataw View Deck.
Ay, sorry naman. Ito, Philippine National Police. Salamat. Ah, sige, salamat ha. Thank you. Ingat kayo. Ito yung, tama nga, police. Sabi niya, malapit po sa police station. Oh.
Police eh.
Oh.
Ito yung land bank ko.
To the home of Ivatan. Ngayon na, baka capture pa yung ano ko dyan. Ang layo ng ano, bus ko. <laughs> Takot ako eh. At least kung sa NAIA.
Sabagay, wala ka naman na ata gagawin. Gagastos.
Wala na. Hospital. Malapit sa hospital.
Anong hospital?
Bihan. Bihan.
Bihan.
Sabi ni Ay, ang ganda naman ng ambience dito. Dito tayo. Mga introvert. Fish fillet, beef steak,
No, pares.
Pares, and beef mami, and pork giniling.
Pork.
<laughs> Oh, what can you say about your dinner?
Wala pa. Kasi hindi ko pa natitikman.
Alright. Alright. March 7, 2024. Andito ulit tayo sa plaza. Galing kami ng Bihan Restaurant. Doon, malapit sa munisipyo. Itong park na to. Dito rin kami kagabi. Nandito na naman kami ngayon. Sinusulit na namin yung stay namin dito. Bukas kasi, flight na namin. <laughs> Oh my gosh, goodbye Batanes na. See you again. Ang lamig. Sobrang lamig ngayon. Compare kahapon.
<chuckles>
Huh?
Mga may bagyo na.
Nag-aambon-ambon eh. <clears throat> Swerte nga natin, di umulan tong travel natin. Since ano pa, Tuesday.
Tingin ko nga, puro Tagalog dito.
Yun nga daw yung salita nila sa school.
Hmm.
Diba sabi ni ano, nakikinig eh.
Ay, bihira yung bata na ano. Pengi po tayo, may barya po kayo diyan.
<laughs> Ikaw na lang. Kya, kya.
Kaya,
May barya nga, kya.
kaya,
Walang ganun dito.
wala eh. Parang mas mayaman pa.
Walang badyaw.
Mas mayaman pa ata sa atin itong mga nandito.
<clears throat>
Malaking pera.
Anong masasabi mo sa stay mo dito sa Batanes?
Ako? Okay lang, masaya.
Ikaw lang kasama ko dito ah. Kung ano dyan.
Masaya po.
Masaya po. And then, magastos po. <laughs> Pero worth it naman.
Magastos. Natural naman yun sa lahat naman ng pinupuntahan natin, gumagastos talaga tayo.
Sobrang worth it.
Ano na yun, given na yun eh.
Kasi pinaghandaan mo na rin naman talaga yan eh. Itong Batanes na to, 1 year in the making to.
Mm. Parang Leyte din, 1 year din yun, di ba?
Hindi ha, 5 months lang eh.
5 months lang.
Kaya nga na ano ko eh.
Kasi halos pares nating inano, sabay, halos sabay.
Halos magkasabay kasi.
Sa binook.
But then, what is important is, kung yung ginastos mo ba, yung nilabas mo ba ang pera, dun sa napuntahan mo eh, higit pa dun yung sayang nabigay sa'yo.
Mm. Yun na.
Diba?
Lahat naman, eh, maganda. Lahat ng pinuntahan natin, maganda.
Ang mabait ng tao dito.
Mm.
So, feeling safe ka talaga. Kahit maglakad ka dyan, kahit maglakad ka or masalubong mo sa motor, babatiin ka.
Hmm.
No?
Kahit madilim eh. Kahit madilim yung daan ba?
Nakakatuwa. Samantalang Manila.
No, snatching ka pa.
<laughs> Takot ka na pag yan sa mga madilim na eskinita.
Mm.
May mga mantitrip. Yung mga bata dito, hindi eh. No?
Mahina lang talaga yung signal dito, no? Kahit pa sarili mong data. Sabi nila, ang Globe daw malakas. Kaya sa mga nagbabalak pumunta, magdala kayo ng Globe. Pero malay nyo, ma-improve din nila yan soon.
Yung smart na yan, dati pa, sa Kalanggaman din, mahina.
Yung accommodation naman namin, may wifi. Kaya lang, wala daw silang router kaya hindi makaabot sa mga rooms. So, eh nasa medyo dulo kami. Kailangan mo pang pumunta dun sa reception para makakuha ka ng, makasagap ka ng wifi.
Kung may data lang, eh, ba't pa ako magtsatsaga?
Wala ring TV, no? So, kung may spare time ka na magstay sa kwarto, huwag ka na magstay.
Yun.
Labas ka na lang.
Or maghanap ka ng ibang hometel. May mga TV naman yung iba dyan. Diyan lang talaga siguro.
Pwede rin.
Sa atin lang siguro wala.
Natapat tayo sa D-Jeds Hotel. Pero okay din naman kasi mabait din naman yung babantay.
Yan.
Tas malinis yung ano, kwarto. Malinis yung banyo. Malakas yung aircon. So, yun lang guys. See you again tomorrow sa aming flight. Bye-bye!
Traffic ulit. On my I'm leaving on jet plane. Don't know when I'll be back again.
Okay na. Come here.
Madali pa rin. Stay for 3 days.
Tara na, let's go. Hindi, mauna ka. Ate, thank you.
Ingat po sa biyahe.
Salamat. Thank you.
Okay. Sure. Pagdating dun sa mga pang passenger talaga na toda, yung normal na tricycle na yung bakal. Kasi dito pwedeng pang pasada.
Ah, meron din yung pampasada na yung sinakyan kahapon ng mga nagpahatid doon sa ano.
Pero bihira, no?
Ito yung una natin dinaanan na papunta ng ano? Pre-departure area. Dito tayo mag-aantay. Ang mainit pala dito. So ayun guys, this time po, we are flying back to Manila na. This time po medyo nalungkot ako kasi parang bitin yung stay namin dito sa Batanes. Pero pwede na rin, okay na din, at least nakapunta. At least nakita namin ng personal tong ganda ng Batanes. Siyempre, patunay po dyan yung mga episodes kung saan pinapakita po namin yung mga iba't ibang lugar dito sa Batanes na talagang nakakamangha sa sobrang ganda. So, tapos na yung tour natin. And I'm encouraging everyone na mas piliin po natin ang Pilipinas. So kung magde-decide tayo mag-travel, sana unahin po natin yung sariling atin. Marami pong magaganda dito sa Pilipinas. Isa na po ang Batanes. At sure ako na kung magkakaroon man ng pagkakataon and magkakaroon ng budget, eh makakabalik kami dito. Siyempre, kasama ng mga mahal namin sa buhay. Paalam. Tuluyan na siyang nawala.
You all guys for watching and sa lahat po ng mga sumubaybay sa ating episodes for our Batanes adventure. Abangan nyo po yung mga iba pa nating i-upload para magkaroon kayo ng idea kung paano po pumunta dito sa Batanes, magkano yung magagastos, and ano po yung mga dapat ninyong gawin. Yun, stay tuned guys. Thank you and God bless. Ingat.